Trending ang isang freelance artist sa Quezon City na makatotohanan ang mga ipinipinta. Yan ay kahit siya ay colorblind. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Patok online ang mga art na likha ng isang freelance artist na nakilala natin. Pero mas bibilib pa kayo sa kanya dahil siya pala ay colorblind. Hanep sa galing gumuhit ang mga kamay ni Charlie Sulayaw, 26 anyos mula Quezon City. Mapa 3D art, portrait, landscape, eggshell mosaic, mural art at painting niya, lahat realistic. Sample kay pambansang kamao Manny Pacquiao. Ito naman, parokya ni Edgar. Ang linis ng pagkakagawa. Itong kay Apo Whang-Od at Gat Jose Rizal, gawa naman sa eggshells. Ang lupit, di ba? Kwento ni Charlie, idol niya ang kanyang mama pagdating sa pagguhit.
Kinder pa lang, mahilig na po ako mag-drawing. Nakita ko kay mama. Gumagawa po kasi siya ng mga project namin.
Pero maniniwala ba kayo na si Charlie colorblind? Kaya ang ginagawa niya noon, pinalalagyan niya ng mga label yung kanyang mga crayons. 2014, nagumpisang mahilig si Charlie na gumawa ng mga portrait gamit ang pencil at charcoal. Hanggang sa naisip niyang lumabas sa kanyang comfort zone taong 2017.
Sumali po ako sa mga art group online, ma'am. <laughs> Na-inspire ako sa mga realistic artist, ma'am, na nagpe-paint, gumagawa ng iba't ibang medium na color, color pencil, kahit ano, ma'am. Kasi di ko pa po naisip gawin talaga yun eh. Pero nung nakita ko po yung ibang co-artist na gumagawa ng live, tapos colored, doon ako na ano eh, lumakas yung confidence ko eh.
Ngayon, full-time freelance artist na si Charlie. Pero aminado siyang minsan may nagdududa, minsan pa sa kanyang pamilya.
Pag nagtagal ba, may mabibili ko ba yung mga gusto ko? Siyempre, yung bata pa po ako noon, mas inisip ko pa rin yung kung saan ako masaya eh. Parang wala pa po akong goal eh.
Pero dumami na rin daw ang kanyang mga sideline at unti-unti ay nakakatulong na rin siya sa pamilya.
Minsan sa post po sa Facebook, ang dami nang nagre-react, nag-share, <laughs> nagiging proud po sila.
Sabi nga ni Charlie, sa buhay, dapat hindi tayo takot na sumubok, lalo na sa mga bagay na ikakasaya natin at gustong-gusto nating gawin. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.